Ayun o, mga amigo. Nagsipagpahinga lang kami dito. Baka kami mangariba na at pupunta kami doon sa kabilang buya. Mangangariba kami pero hindi dito. Medyo humina-hina naman ang konti yung silig. Baka sa araw kami makakahuli. Kagabi hindi kami pinalad na makahuli, mga amigo. Medyo nagmonitor tayo kung saan may nakakahuli. Parang ang narinig kong may nakakahuli, isang pirasong bangka pa lang. Pero siguro hindi naman isang bangka yung may huli. Hindi lang natin nakakausap yung iba. Sa dami na nag-uusap-usap kanina ay puro mga walang huli. No, pero sa araw, nakahuli yata doon, may nakahuli doon sa baba. Kaya doon siguro kami aariba ngayon. Yan. Iiwan na namin to. Dito lang kami nagpahinga, mga amigo, para mamayang gabi ay may pangresistensya uli sa pangangawil. Gawa ng magdamag kami na panod-anod, nakakatulog man, kunti lang. Panod-anod lang gawa ng hindi aring nasa buya dahil sobrang lakas ng agos. Kung maganda sana ang agos, pipili lang kami ng payaw na magandang laman, doon kami tatali. Ang problema, pagka sa payaw kami tumali, mga amigo, wala lalong mahuhuli gawa ng ayan oh. Lutang, pag nag-area ka ng nylon, lutang. Yun oh. Aha. Iiwanan namin to, pinanghulihan ito nila. Itong mga kasama ko ngayon. At ito na may extra la sa akin, mga amigo. Sila Jmar Bolaños Vlog yan. Vlogger din ito, mga amigo. Hanapin nyo lang yung Jmar Bolaños Vlog. Makikita nyo kung saan itong bangka nakasakay. May bangka itong dinadala. Nag-alanganin silang lumaot ngayon. Gawa ng malaki yung bangka. Mas maliit lang ng kunti mas maliit sa Ichibang pero malaki kaysa rito. Kung lalaot sila ng tatatlong gabi ang itatagal sa laot ay maaalanganin, mga amigo. Malulugi lang gawa ng siyempre malaki yung konsumo tapos hindi naman pwedeng magtagal. Hindi ba, buti nga sana kung maganda ang kain ng isda, eh, ang kaso madalang. Paswertihan, kagaya ngayong kagabi. Eh, siguro sa kung kukumparahin mo sa 20 bangka, parang isa lang ang may huli, parang ganun. Ang kinakalabasan ngayon ng kain ng tuna. Kaya <clears throat> medyo alanganing ilaot. Sa gabi lang naman, mga amigo, may nakakahuli naman sa araw. Kaya kami ay titesting din sa araw. Yan. Dito kami.
Iiwanan namin to. Ito ay malaman daw ito ay kinulong na siguro. Kinulong na siguro ng may-ari. Gawa ng kinulong na siguro ito ng may-ari mga amigo. Gawa ng marami daw itong isda nung nakaraan na laot nila. Ay ngayon, oh, tahimik na tahimik, oh, wala man lang tumitikbo na kahit na anong klaseng isda dyan. Kahit maliliit, kahit pirit man lang. Kung dito kami mag-aariba, eh, kung sakali man na may using may big tuna siya sa ilalim o yellowfin tuna, eh wala naman kaming mauubos yung pain namin gawa ng wala kami pang kakaunti yung huli namin pusit. Kaya doon kami, kung sakaling may maubusan, pwede ka maghuli ng mga maliliit na isda para siyang ipain. Yan, tatakbo kami doon sa kabilang buya. Aha, dong. Dong. Takbo tayo doon sa kabila. Mag-aariba lang tayo doon. Ay. <laughs>
At bigla ka doon ng bargol.
Ha?
Kasi bigla ng bargol kami ah.
Nakasiba daw, saka yung nalagot. Nasiba na sila, nalagot. Yun namang isang nadudong kasama nilang maliit na bangka, yun daw nakahuli ng isa din lang.
Pataw.
Hindi ko natanong kung pataw o ano. Pataw daw kaya yun yung nakahuli doon.
Ay, pataw di.
Maliliit yan eh.
Pataw yan, maliliit yung bangka.
Ay, parehas din lang anong naglalata yun. Pataw ay. Parehas, latak din yun, yung pataw. Yan.
Mga kaulam. Palagi ang ulo. May ulo pa.
Kaya na. Ari ba tayo sa kabila at nakahuli na. Nakahuli daw isa doon. Sila Virgo, lagot. May iba kaya tayo ang may palad. Kalayo kanina sobrang lakas ng silig, ya. Nakakakunong ka na yun. Nasiba rin nga sila sa kanayon, ngayon pa kaya mahina-hina na.
Tatali na yata yan. Tayo naman ang Ariba. Kapalit nila.
Ay, kay Dante Bago.
Ah?
Kay Dante, taga Sinuan, Bago.
Ah, taga Bungliw din. Parehas ang dalawa, taga Bungliw.
Oo. Ako yung isa,
Ah?
Yung isa.
Ah, Bonbon.
Yung liw din. Ay, yung pala.
Ah?
Yung pala.
Bungliw parehas.
Duha,
Oh, kapal ang pirit, oh. Kapal ang pirit.
Dalawang kita siya.
Yun, no.
Kasi.
Makasamba baga kahit iisa eh. Di lalo na kung tigigisa. Anay. Mga isa hindi na masama eh, lalo pag tigigisa. Kapal ang pirit, ano eh. Oh, hanggang dito ay. Hanggang dito sa kalapit natin ang pirit. Bala sa ulian, oh. Yan lang nagipaw. Oo. Sumunod sa atin yung pirit ay. Nasa uli ng bangka.
Oo, puwitan, oh. Alalay lang ng abante. Nahihila pala eh. Talaga si babaw lang malakas. Nahihila pagka yung naka-neutral, nahihila ang nylon. Nakakambyo yan ha, Andong. Ay, nakakambyo yan, nakakambyo.
Ha? Nalok ko pa. Saan ako? Oh.
Oh, nakahuli pamain. Ay, wala palang hirap sa pain ay.
Ako, pinatikal ako.
Aalis siguro.
At mo, mamaya nalalabido yan ay.
Tinapon na ni Indong.
Dadali.
Ay, galing na yan doon ay. Bumitaw uli.
Ah, naglagay lang yata ng lubid. Mga unahan natin.
Hindi na lang buwan na yan.
Ah, dubulan lang.
Double yan.
Ay, malanak po. Malakamang ka ay. Yan ang mga bagay makanahan na kagaya ng makina na ito eh.
Akin na yung salit ang kuha na. Salit.
Ah, low speed.
Dalawang 90.
Low speed ng 20.
Diyan, kuha ko diyan sa mga eh.
Maglagay lang pala ang bungkog. At palis na yata, baka palis na yung isa. Maglagay lang ng lubid.
Nang sigurado ang Ariba. Lagyan lang niya ng bungkog at sigurado. Ariba.
Ayo. At aalis din naman mamaya eh, han eh, papatilay.
Ilay.
Para lang hindi maglihis.
Ang ulam!
Hindi ka kalalo na akala kay Bisaya.
Hindi sino kaya Bisaya kaya, pasigaw-sigaw sa akin.
Nakalakal ang kain mo ngayon.
Nailalim, ano yun? Ibig sabihin, bumago ang silig sa ilalim. Humina na, sa babaw na lang ang may silig.
Kaya mga
Ha? Bumagong hangin pati. Kumaling ang bangka.
Tirik na to. Tirik na. <laughs>
Para ng pataw. Para na namamataw, bago na yan. Tarak na. Tarak na sa init.
Tagal lakmiti ng marinig mo lang kaluskus.
Pag nalaman ko nakat mapusit naman.
Mapusit naman.
Maggulo na magluto ng gulay.
O yun mga amigo, humapo na lang. Anong oras na baga?
Kaya marunong maiwas. Maputi ako.
Alas 6:12. Ay, nakakahuli naman, pirit. <laughs> Pero big tuna, wala pa. Oo naman, hindi naman nauubusan ng pain at
Nakakasurvive.
nakakasurvive naman. Kaya lang ang problema, yung big tuna mga amigo, wala pa talaga nagparamdam.
Baka mamaya.
Oo. Baka mamayang gabi. Oh, tatlong bangka kami dito. O, kanina dalawa. Wala man lang ang nakahuli. Nung dumating kami, dati nang nangangariba ito. Tapos ay alas 2 pa lang, nandito na kami. Ito, humapo na.
Kaya lang natatanggal pag ang para light light mo.
Ang.
Oh.
Tatanggalan.
Nang.
Wala mahina ang balita ngayon mga amigo.
Tatanggal alin.
Tumumal, pero
Tatanggal saan?
ganun lang ang hanap buhay ng pangingisda. Baka bigla na lang kumain.
Wala yung click. May click yung talim.
Baka mamayang gabi uli. May nakakahuli pero mas lamang yung walang huli kagabi. Marami ang walang huli.
Nakarekta yan doon sa ako na. Tawad.
Malakas ang agos kaya iiwanan uli namin itong payaw. Amigo. Aariba uli kami doon sa malayo. Baka gabi na uli kami makapaghulog. Gawa ng tatakbo pa kami ng malayo mga amigo. At para bukas hindi kami lumayo sa payaw. Yun. Sige mga amigo. Abang-abang lang. Baka sa susunod natin video may huli na kami.